Pauwi nga kami ng Bicol magkakapatid, kasama nga yung tito at tita ko. So nitong umaga nga bago nga kami umalis, nagpalagay muna nga ako ng lashes. Birthday kasi ng nanay ko at isa-celebrate nga namin siya kaya kami uuwi. So yun, 60 years old na nga siya at pinagplanuhan nga namin tong magkakapatid. Si nanay hindi nga niya alam na medyo maganda nga yung gagawin naming celebration para sa kanya. Dahil nga sumama yung kapatid nga ni Tita Tess, nagban nga kami kasi originally yung pinaka-plan talaga namin, magbabas nga kami pauwi. So yun nga, kung gaano nga kami katagal na mag stay nga sa Bicol, ganun din nga yung may-ari nga ng van. Yun, pare-parehas na nga ang bakasyon nga to para sa aming lahat. Natatawa nga ako sa mga bitbitan nga namin ng mga gamit namin kasi puro talaga mga nakamaleta yung pinaglagyan nga namin. Kasi mas convenient naman kasi talaga kapag ganito nga yung mga gagamitin at mailalagay lahat ng mga gusto naming dalhin. Mga alas 9:30 nga ng umaga, nag-pack up na nga kami yung mga gamit namin. Inilagay na namin sa van kasi plano naming umalis nga ng 10 a.m. Isinama nga namin nga si Lola kahit nga medyo mahirap nga para sa kanya na bumiyahe nga ng malayo kasi nga putol na yung isa niyang paa. Napapayag nga namin siya at gusto niya rin naman pero pinamedical muna siya ni Tito Ray at tinanong nga yung doktor kung okay nga lang. Wala rin namang problema sa examination niya kaya pinayagan din siya ng doktor na sumama nga sa amin at bumiyahe nga ng malayo. Panay nga lang nga din yung bilin nga ni Tito Ray sa amin na bawal nga yung ganito, bawal yung ganyan. Kaya yun din yung susundin nga namin para wala kaming maging problema nga pare-parehas. Mga 10:15 nga kami umalis nga dito sa Sucat. Siksik.
Mamaya si ano, yung isa niyang makulit.
Dito kami sa likod banda na pwesto.
Pag siya
Pretty little baby.
Huwag ka mag-alala, kasama ka, hindi ka na maiiwan.
Ang pagtulog.
Pag nakain yung, ano, yung baon,
Pinapil niya na agad.
Kasi kagabi wala akong tulog, kaya ngayon matutulog ako.
Tubig. Inumin ang inumin ng tubig, mababawasan niya, imagine, huwag ka mag-alala.
Papunta pa nga lang nga kami ng Alabang, mga tulog na agad kami kasi nung nakaraang gabi nga, pare-parehas nga kaming mga walang tulog. Mga kalahating oras din nga ako nakatulog. Then nagising nga ako kasi nga nagtatawanan nga sila sa harapan. Andito na nga kami sa may South Expressway at papunta na nga to ng Batangas. Guys, nagising na kami at break time na namin. Hello. Bye-bye. Tulog. Ngayon saging naman. Alas 12 na. Nakaramdam na ng mga gutom.
Ay, kakain sila kanin na gusto nila eh. Eh, nag-aano
Kaninang umaga nga bago nga kami umalis, marami ngang nilutong pagkain nga si Nalin. Nagluto nga siya ng mauulam nga namin, pati na rin nga ng mamimerienda nga dito sa van. Para hindi na nga kami masyadong bibili nga ng pagkain kasi talagang napakamahal nga ng mga pagkain kapag ganito nga ang mga biyahe. First stop nga namin sa may Gumacaw, nakakita nga kami ng 7-Eleven at doon na nga namin binalak nga kumain ng pananghalian. So late nga yung tanghalian namin kasi nga nung nasa van pa lang kami, sige rin naman namin kain. Kaya hindi rin kami nakaramdam agad ng gutom.
Mama, nakakain ako. Andito na ako sa Bicol.
<laughs> Wala ka pa sa Bicol?
Wala pa akong sa Bicol eh. Malapit na ako eh. Nasa kotse pa kami. Pero nasa labas kami po.
7-Eleven kami.
7-Eleven kami.
Kain na siya. Sa may 7-Eleven.
Banana? Wow, may pa-soft drink si Sister Tessie.
Sa kay, ano, kay Aldrin si Mami na.
Biyahe na kami. <clears throat> Busog lang mga person.
Hindi na ako mahiyang ngumiti.
Puti na ano kami.
Kakain. Sungki naman.
Okay lang, puti na.
<laughs> Dapat sa'yo magpa-brace ka.
Ayoko, pero
3:30 nga kami nakarating nga ng Atimonan. May mga ilang traffic din kaming nadaanan sa may Batangas. Yung kapatid ko ngang si Lembot, tsaka yung pamangkin kong si Otep, nagbus nga sila.
Sabi nga nila Tito Orly at saka
Ni Kuya Bito, yung driver nga namin, na mukhang maaga nga kaming makakarating nga ng Naga. So yun na nga, nandito na nga kami sa may bituka nga ng manok. Nung nakaraang buwan nga lang nga, nandito nga ako dumadaan din kasi nga galing nga ako nung Ragay. Pagkalagpas nga namin ng bituka nga ng manok, tuloy-tuloy pa rin yung biyahe nga namin at wala pa naman kaming traffic na nadadaanan pa ulit. Meron nga kaming nadaanan gas station, nag-stop over nga kami kasi nga iihi nga daw si Lola. Nagsibabaan din nga kami para nga makapag-stretching. Paidlip-idlip lang nga din ako sa van, hindi nga ako makatulog nga ng mahaba-haba. Hindi ko rin alam kung bakit, parang makakatulog lang ako ng kalahating oras, then gigising na naman ako. Tapos yun, maya-maya tutulog ulit ako. Hindi talaga katulad ng mga iba kong biyahe, talagang nakakatulog ako ng diretso 4 hours or 5 hours. So ngayon nga, hindi ko talaga siya magawa. Mga alas 6:30 naman ng gabi, nakarating na nga kami ng Santa Elena at nag-stop over nga kami dito ng halos isang oras. Dito nga, hindi naman kami naghapunan nga ng kanin kasi pare-parehas pa nga kaming busog. Kaya nagkape lang din kami at nagtinapay. Sobrang sinulit nga namin yung pagpapahinga namin dito kasi nga pag nasa van na naman kami, halos hindi nga kami makagalaw. Kaya ang tagal din talaga ng in-standby nga namin dito sa lugar nga na to. At ine-expect din kasi nila Tito Orly na maaga-aga nga kaming makakarating nga ng Naga kasi nga alas 6 pa nga lang nga to ng gabi. At hindi nga namin inaasahan na matatraffic nga kami papasok nga sa Ragay. Tapos nga namin Magmerienda, biyahe na nga ulit kami. Quarter to 11 nga kami nakapasok nga ng Naga dahil nga sobrang na-traffic nga kami. Yung ina-expect nga namin na alas 8 nasa Naga na kami dun sa hipag nga ni Mary Jane, yung kapatid ko. Hindi nga natupad yun kasi nga alas 11 na kami nakarating. Dito na nga kami magpapalipas nga ng magdamag kasi kinaumagahan na nga kami papasok nga ng Caramoan. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!